Hi mga tropa! Ang mga chameleon ay may kakayahan na nakakapagpalit ng kulay ng kanilang balat at katawan dahil sa isang spesyal na uri ng selula sa kanilang balat na tinatawag na chromatophores. Ang mga chromatophores ay kapag gumalaw ay nagbabago ng kulay at nagpapakita ng iba't ibang kulay depende sa kapaligiran ng chameleon. Ginagamit ng chameleon ang pagbabago ng kulay bilang pagtatago mula sa mga kaaway at mga predator, o bilang paraan upang mag-adjust sa temperatura ng paligid nila. Ang mga chromatophores ng chameleon ay binubuo ng isang uri ng selula na tinatawag na iridophores at melanophores. Ang mga iridophores ay nagpapakita ng mga liwanag at kulay gamit ang pag-reflect ng liwanag sa iba't ibang angle, samantalang ang mga melanophores ay nagbibigay ng itim na kulay. Ang mga chromatophores ay tinatawag na nanocrystals dahil sa pagkakaroon ng maliliit na kristal na nagpapalaki o nagpapaliit sa pag-reflect ng liwanag, depende sa kapaligiran. Ang mga chromatophores ay natatagpuan sa isang layer ng balat ng chameleon at kontrolado ng mga kimpokrito o sigaw ng utak ng chameleon.